Bisita na single at naghahanap ng kasintahan. Single! Our Mister and Missus Palomsa! Okay, one. Kaya pala hindi umuwi ito, oh. Okay, may babae na tayo. Kailangan na lang ng kapares. Ay, hala! Sir! Hala. Kambal? Kambal? Ay, magkapatid! Kapatid! Mag, magkapatid? Magkapatid, magkalaban, magkaribal. Eh? <laughs> Madam, walang boyfriend, ha?
Wala.
Eh? Pwede naman lang siya sumagot sa akin ng walang boyfriend, ha? Pwede naman lang siya sumagot ng wala po. Bakit ganun yung parang atat ka na, na parang sa, walang boyfriend? Ano nakawan, ma'am? Parang ako niyo, ma'am. Chansa, Ilocana po ba kayo? Okay, okay. Pero dati nagkaka-boyfriend-boyfriend talaga. Oh, and then ngayon, single. Magpapasko na. Huwag mong hayaang maging malamig ang Pasko mo.
Okay lang po.
Ah, eto na ah. May tatlong mga lalaki dito. Alam mo, hindi ito sila pupunta dito kaagad kung walang purpose. Okay? Lahat ng bagay na nangyayari ngayon ay may dahilan. Okay. Papakilala natin sila isa-isa.
Good afternoon, ma'am.
Ah, parang, parang host na host, boses pa. Okay, eto, wala na lang for the show, for the game. Anong meron ka, sir, na sa tingin mo'y kakakiligan ni ma'am? Laban mo.
May matigas na, na, may matigas na paninindigan.
No! Yun! Yun ang kailangan natin, sister. How old are you, sir?
twenty-six.
twenty-six years old. You are from?
Pikit.
Pikit, North Cotabato. Uh, di ba? Pikit, Bayang, Marikit.
Marikit.
Eh, ganahan ka og marikit na sister? Naa siya diri o si Sister Ann. Eh! Kung ilaag nimo ni si Ann sa Pikit, asa nimo siya iadto? O sige lang, good. Bisag asa ra good. Sa balay. Eh! Welcome to the Kaga family. Parang magpapasko ka sa Pikit, North Cotabato nito, Ann, ha? Okay. Nganong unsang rason nimo nga sa inyong balay?
Palaila. Ay!
Ay, ano, ipaila-ila na daw, Ann! Okay, kay kinsa nimo ipaila-ila si Ann?
Sa akong parents.
Sa iyang parents. Oh, oh sige. Shake hands ka.